PNP na magsampa ng kaso laban sa mga nahuling iligal na nagpasok ng armas kung hindi pa rin kikilos ang Bureau of Customs. May follow-up report sa pangyayaring ito si Benedict Galazan.
5 araw na ang nakalilipas nang masabat sa Mariveles sa mga smuggled Galil rifle. Pero hindi pa rin nakakasuhan ng mga Georgian national at kasalukuyan nakadetine ang mga ito sa Bureau of Immigration. Kung hindi kakasuhan ng Bureau of Customs ang mga ito, ay Bataan PNP na ang kikilos para panagutin ang mga nahuli sa pagpasok ng iligal na baril sa bansa.
Kung hindi man namin sila mahintay mag-file ng criminal case, we will file the case on a regular filing. Yes, we will try to get as much evidence and testimony as we could para tumibay yung kaso namin.
Problema din nila umano ang pagbabantay sa barko dahil totally shutdown nito. Wala ni isang ilaw sa gabi kaya nangangamba ang direktor sa seguridad ng mga nagbabantay dito.
Eh, walang ilaw ito sa gabi. Baka mamaya may isang barko o water vessel na dadaan, hindi makikita, mababangga ito dun. Ni wala nga magamit na comfort rooms yung mga tao namin on board the vessel dahil pinagsasara nga.
Samantala, patuloy naman ang investigasyon hinggil sa mga naibaba umanong mga baril na laman ng 15 empty boxes.
We have to exert extra effort in gathering intelligence para mapinpoint natin kung saan napunta itong mga firearms na nakalagay dun sa mga bakanteng crates.
Pero hindi umano nila isinasangtabi na maaaring magagamit ito ng mga politiko sa darating na eleksyon. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.